Sa hindi nga nagustuhan ni Davao City Mayor Sebastian Basti Duterte ang pamaraan ng Police Regional Office eleven at ng P N P mismo sa pagpapatupad sa warrant of arrest laban kay Kingdom of Jesus Christ Executive Minister Pastor Apollo Quiboloy. Sa pahayag na inilabas ng alkalde, sinabi nito tilang hindi na tama at hindi na sinusunod ni na P R O eleven Regional Director Police Brigadier General Nicolas Torre the third at sa P N P Chief Marbil ang batas sa pagpapatupad nito ng warrant of arrest laban kay Quiboloy. Anya, nirespeto naman daw niya ang paghahanap sa pastor at uh, sa iba pang apat na mga akusado, ngunit ang paggamit ng sobra-sobrang pwersa ay hindi na niya itong tama na uh, gusto man daw ng nakakabatang Duterte na manghimasok sa kaganapan ay tila baliwala pa rin ito sapagkat hindi naman daw siya pakinggan ng kapulisan maliban kay Torre, Marbil at Pangulong Bongbong Marcos Junior na kanilang uh, commanding uh, uh, chief in uh, commander in chief. Uh, umapila naman ang mayor sa mga membro ng K O J C na manatiling may respeto sa publiko at huwag makadisturbo sa mga daan. Sa ngayon ay wala nang masasakyan, wala nang mga sasakyan at mga boom crane ang nakaharang sa kahabaan ng Buhangin area, pero ang mga pulis naman ang, kan, ang nakaharang ngayon sa nasabing daan. Matapos nga na, na isagawa ng kapulisan ang dispersal sa mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ kahapon, mga kasama. Kaya mula dito sa R M N Davao, kasama mo sa Balita Serbisyo Publiko, Radyoman Joel Viray, Tatak R M N.